Araw-araw po ba may tao sa bahay niyo, ma'am?
Opo.
O talagang laging wala?
Meron po. Namalengke lang po talaga ngayon.
Namalengke lang yung mama mo. So, kayo lang talaga mag-isa dyan, ma'am?
Opo.
Ah, ganun po ba? Ma'am, pwede mapapasok saglit, ma'am? Kasi parang nangangawit na ako dito eh.
Ay, hindi po, kuya.
Hindi pwede.
Gusto niyo po, iba na lang interviewin niyo.
Hindi, ma'am. Kaya lahat po, ma'am. Pupuntahan ko po lahat eh. Saglit na naman to, ma'am eh. Ito, malapit na, oh.
Ay, hindi po, okay lang.
Konting-konti
Okay lang, kuya. Kaya mo na yan dyan.
Papasok lang saglit, ma'am. Para mabilis ang interview.
Ay, kuya, eh, pwede naman wag mo na lang ako interviewin eh.
Ma'am, kasi ma'am, mahalaga kasi itong mga tinatanong ko information, ma'am eh.
Diyan na lang, kuya.
Mapapasa yung mga papers.
Eh, di balik na lang po kayo pag di na umuulan.
Ma'am, malayo pa po kami.
Eh, trabaho niyo naman po yan eh. Bumalik na lang kayo kung gusto niyo.
Ah, ma'am, baka pwede makiinom na lang po ng tubig kasi uhaw na uhaw na po ako eh.
Wala din kami tubig, kuya eh.
Wala kayong tubig, ma'am?
Wala po eh. Naputulan ngayon eh.
May ID po ba kayo dyan, ma'am? ID?
Dala po ng mama ko lahat.
Dala ng mama mo yung ID mo?
Opo.
Kahit anong ID, ma'am, wala kayo dyan?
Wala po, kuya eh.
Para doon na lang tayo magbe-base, ma'am.
Wala po eh. Balik na.